DepEd's Alternative Learning System Program nagbibigay ng bagong pag-asa sa mga kabataan. Alamin natin yan sa report na ito.
Balitang mas maganda pa sa good news. DWIZ, The Better News.
Pinalalakas ng Department of Education o DepEd ang Alternative Learning System upang matugunan ang pangangailangan ng mga out-of-school youth at adult learners. Mula 2016 hanggang 2021, mahigit 4 na milyong individual ang nakinabang sa programang ito na nagpakita ng 80.32% na pagtaas sa taunang average ng enrollment. Sa school year 2020 to 2021, umabot sa 93.51% ang passing rate ng mga kwalipikado sa junior high school level sa Presentation Portfolio Assessment, mas mataas kumpara sa 83.56% noong 2019 to 2020. Ang mga datos na ito ay patunay ng patuloy na pagsusumikap ng DepEd na magbigay ng dekalidad na edukasyon sa pamamagitan ng ALS. At yan ang balitang mas maganda pa sa good news, The Better News.